Ano mabisang halamang gamot sa pamamaga ng lalamunan o sore throat? Nagdudulot ng sakit, iritasyon o pangangati ang pamamaga sa lalamunan. Maaaring mahirapan kang lumunok ng pagkain at likido, at ang sakit ay maaaring lumala pa kapag sinusubukan mong lumunok agad. Maaari ka rin magkaroon pa ng ibang pang sintomas tulad ng tuyong lalamunan, pamamaga sa leeg, puting tagpi sa mga tonsils, at pagkapaos. Pag-uusapan natin sa videong ito ang iilang mabisang halamang gamot na kahit sa kusina ay makikita mo at hindi na kinakailangan ng reseta ng doktor. Bago ang lahat, importanteng malaman ang sanhi ng pananakit o namamagang lalamunan upang matukoy ang ugat ng problema, masolusyonan at hindi pabalik-balik ang sakit. Mayroon ilang mga kadahilanan ng namamagang lalamunan. Una, viral na impeksyon. Ito ang mga impeksyon na dulot ng virus tulad ng sipon at trangkaso. Bacterial na impeksyon. Ang mga uri ng impeksyong ito ay kinabibilangan ng strep throat, diphtheria at whooping cough. Mayroon ding mga kadahilanan mula sa kapaligiran. Hindi lahat ng sore throats ay viral o bacterial. Mayroong iba pang mga kadahilanan ng sakit sa lalamunan. Halimbawa, kung ikaw ay may allergy sa amag, pet dander, pollen o iba pang mga irritants, maaari kang magkaroon ng post-nasal drip. Nagdudulot ito ng pagdami ng plema sa likod ng iyong lalamunan. Maaaring makairita ito sa iyong lalamunan at maging sanhi ng sakit o pamamaga. Pwede rin magdulot ng sore throat ang tuyong hangin. Ang paninigarilyo ay maaari ring magdulot ng pamamaga sa lalamunan. Pati na rin ang pagsigaw at matagal na pagsasalita. Babala, karamihan sa mga sore throat ay hindi mapanganib. Ganon pa man, magpakonsulta sa doktor kapag tumatagal pa kaysa sa isang linggo ang iyong sore throat at kung nakakaranas ka ng mga sumusunod. Kahirapan sa paghinga, pananakit ng kasukasuan, kahirapan sa paglunok, sakit sa tainga, mapantal, lagnat na higit pa sa thirty-eight degrees centigrade, plema o uhog na may dugo, pagbabara ng lalamunan, pagkapaos na nagtatagal ng higit pa sa dalawang linggo. Ano pinakamabisang gamot sa pamamaga ng lalamunan? Bagamat maaaring hindi kinakailangan magpatingin sa doktor kung ang pananakit ng lalamunan ay hindi malala, sagabal ito sa ating gawain at pati na rin sa pagtulog. May mga halamang gamot na nakakatulong upang pagalingin ang sore throat at hindi na kinakailangan uminom pa ng antibiotics. Ang ilan pa nga sa mga ito ay makikita mo mismo sa iyong kusina.
Pagmumog ng mainit-init na tubig na hinaluan ng asin. Ayon sa mga doktor, isa sa pinaka-epektibong halamang gamot sa tonsilitis ay ang pagmumog ng tubig na hinaluan ng asin. Nakakaginhawa ang pag-inom nito at pinapatay nito ang mga germs sa lalamunan. Nakakabawas rin ito ng pamamaga. Maghalo ng isang kutsarita ng asin sa mainit na tubig. Imumog ng mga isang minuto, pagkatapos ay iluwa ang tubig. Huwag inumin ang tubig. Pag-inom ng mainit-init na likido tulad ng tsaa, sopas at tubig. Nakakatulong ang pag-inom ng mainit na inumin tulad ng tsaa para mabawasan ang pananakit ng lalamunan. Raw honey o pulot-pukyutan. Isang natural na antibiotic ang honey o pulot-pukyutan. Mayroong antibacterial properties ang honey na nakakapatay sa mga germs at impeksyon. Maaari ring ihalo ito sa mainit na tsaa at saka inumin. Babala, tandaan na ang honey ay hindi dapat pinapainom o pinapakain sa mga batang isang taong gulang pababa. Turmeric. Ang turmeric ay may antibiotic action at anti-inflammatory effect. Nabibili ito na pino na sa supermarket o may nabibili rin mga capsules sa health food stores. Pinapayuhan na ihalo ang kalahating kutsarita ng turmeric at kalahating kutsarita ng asin sa isang basong mainit na tubig. Imumog ito tuwing umaga at gabi. Epektibo raw ito sa pagtanggal ng pamamaga, lalo na bago matulog. Garlic o bawang. Ang pagsipsip rin ng garlic o bawang ay makakatulong sa paggamot ng sore throat dahil sa antibacterial properties nito. Kailangan lang ay mag-toothbrush pagkatapos gawin ito. Luya o ginger. Kilala ang luya sa benepisyo sa kalusugan. Pinapagaling ng luya ang iyong namamagang lalamunan dahil sa taglay nitong anti-inflammatory at antibacterial activities na nagpapatibay ng ating katawan laban sa mga germs. Iba't ibang paraan ang paggamit ng luya. Isa sa pinaka-epektibo at madali ay ang pagbalat at pagnguya ng sariwang luya. Pwede ring ihalo sa tsaa at saka inumin. Nabibili ang luya sa mga palengke at binabalatan ito bago kinakain. Pwede mong nguyain ng nguyain hanggang mapiga at saka mo iluwa. Ngumuya ng mga dalawa o tatlong beses sa isang araw. May ilang mga hakbang na maaaring makatulong sa iyo upang maiwasan ang impeksyon sa hinaharap. Ang paghuhugas ng iyong kamay ay pumapatay ng mga mikrobyo. Ang karagdagang mga hakbang na maaari mong gawin upang maiwasan ang namamagang lalamunan ay Huwag ipahiram o hayaang gamitin ng iba ang iyong baso sa pag-inom. Gumamit ng mga hand sanitizers kung walang sabon at tubig. Limitahan ang paghawak sa mga gamit sa labas o sa publiko. Bawasan ang exposure sa mga allergens tulad ng mga alikabok at mga amag. Pag-iwas sa mga irritants tulad ng usok sa mga chemical. Iwasan rin ang mga sigarilyong usok. Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.